Dito, iba yung nagliha rito, iba rin yung nagpintura. Okay yung pagkakaliha niya rito. Maganda yung pagkakaliha. Ang ano lang, texture, yung texture niya masyadong makapal yung texture. Hindi ko lang alam kung kita rito sa video eh. Kita kaya to? Bagay yan, oh. Kita, di ba? Ayan, oh. Ang kapal ng texture. Pag nag-semi-gloss ako niyan, magiging ganyan din yung texture. Ganyan din kalalabasan ng texture ng semi-gloss. Kasi kung ano yung magiging texture ng primer, yun din ang texture ng semi-gloss. Ito pa oh, putya oh. Ito. Ayan oh. Texture, di ba? Tapos ito, bakat ng roller to eh. Yung kumaskas yung roller. Ayan pa oh. Ayan oh. Ang haba oh. Diba? Texture. Ito, ang kapal oh. Ang kapal ng texture. Tapos dito medyo pino. Ayan. Dapat mga ganito man lang sana. Ito masyado pang makapal to kung sa actual mo titignan. Ayan, makapal oh. Ayan. Makapal yung texture. Ayan ang ano dyan, yung problema ng iba dyan. Porket yung roller, eh gumugulong lang, eh sila naman, pagulong lang ng pagulong. Hindi na nila tinitignan dyan yung texture. Yung iba niyan, kinakapalan nila para puting-puti na. Mali naman yun. <clears throat> Hindi dapat pinipwersa yan para maging puting-puti. Kasi yung texture niyan kakapal. Kita niyo yun, ang pangit ng texture. Dapat pino lang yung texture niya. Naalala ko lang dun sa ano, pinagtrabahuan ko dati. Engineer siya eh. Engineer siya. Hindi niya alam kung bakit nagkakabakat-bakat yung guhit na bakat-bakat yung pahid sa kisame. Yung forma nila ron, isa ring ungas. Pinapahiran nila, isang diretso, tas isang pahiga. Nagiging banig-banig siya. Pa-cross yung ano, pahid niya. Una, pa-diretso, tas second coat yung pahiga naman. Mali pa rin eh. Bakat-bakat pa rin yun. Alam niyo kung bakit. Alam mo kung bakit.
<clears throat> Ganito yun, no? <clears throat> Halimbawa, eto, nagpahid ka rito. Ayan, pinahiran mo yan. Tapos sinundan dito. Dito agad nagsimula. Ang di nila alam niyan, itong dugtungan, yung kalagitnaan ng pahid, ito walang pintura. Ayan o, nakikita naman, di ba? Ayan yun. Ayan yung nagiging guhit sa ano, sa kisame, tsaka sa wall. Kapag hindi napapahiran ng buo. Kaya ang ginagawa ko rito, nagpahid ako rito. Ayan, okay na. Binabalasa ko siya maigi. Makapal siya pero binabalasa ko maigi. Tapos, sinusundan ko rito. Para siguradong wala akong malalampasan. Tapos dito ulit. Kada sawsaw ko, ganun. Ayan, ganyan. Hindi ako naggagawa ng pagganito. Kasi guguhit yan kapag hindi ka marunong magbalasa maigi. Ganun yung nangyayari. Kapag hindi marunong magbalasa yung ano, pagulong lang ng pagulong. Ang lupit eh. Ang lupit ng engineer eh. Sa dating trabaho ko. Pagkapahid ko raw ng diretso sa kisame, pahiran ko pa raw ng ano, pahiga. Yun yung sabi rin ng forma nila. Yun yung hindi nila alam. Hindi kasi sila yung gumagawa eh. Kung sa bagay, pati yung foreman, tokmol din eh. Yung foreman doon, tokmol din eh. Kumbaga, magtitimpla siya ng kulay ng barnis. Barnis naman. Magkukulay siya ng barnis. Yung titimplahan niya ng kulay, yung pagkokopyahan niya, nasa taas. Yung reretokehin niya, nasa taas. Tapos nagtitimpla siya sa baba. Kumbaga, second floor, tas first floor. Doon siya nagtitimpla sa first floor. Pagkokopyahan niya ng barnis na kulay, nasa second floor. Timpla siya ng timpla sa baba, tas aakyat siya. Pag malayo, malayo yung kulay, bababa na naman siya. Tulok mall, di ba? Tangina. Isang unit, ako na lang ang tao. Yung iba, nagsiuwian na. Nag alas 3 lang. Hintayin ko na lang mag alas 4. Nagbaba na ako ng gamit dito. Ayan o. <clears throat> Para sa Lunes, hindi na ako magbibitbit. Pagka-almusal ko, matik na, diretso gawa na. Ito, uulan na naman yata oh. Kulay gray na naman yung langit.
Yun ang ano, yung sa mga pahid-pahid. Yung pahid-pahid na yan. Pahid-pahid. Pag mali ang pahid, pag mali yung pahid, bakat-bakat, guhit-guhit. Kampante pa yun, kampante pa yun. Pagkapahid mo ng patayo, padiretso, pahiram mo ulit pag ganito. Inulit ko lang eh, no? Mali yun. Sisiguraduhin mo na lahat napapahiran, wala kang nalalaktawan para walang bumabakat. Tapos lahat babalasahin maigi para pino yung texture, maganda tignan. Yung iba kasi dito, makapal, manipis, makapal, manipis. Ang pangit nun pag ganun. Tsaka yung iba rito, pag ginagawa, kukulayan muna ng semi-gloss bago mag-spot. Ako ayoko ng ganun kung tutusin. Kasi ang nangyayari nun, magkakaroon ng texture, tas mag-i-spot ka, magiging makinis na naman yun. Lalo na kung malaki yan yung i-spatan mo, magiging makinis siya. Ang ginagawa ko, kung ako lang kung ako masusunod, naka, ano pa lang siya, naka sealer pa lang siya, mag-i-spot na ako. May ilaw naman eh, gagamit ako ng ilaw. Para kapag nakapag-spot na ako, nakapagliha na ako, pagka-spot ko nun sa sealer, hindi ko siya didiinan ng pagliliha kasi mapupudpud siya agad. Mapupudpud agad yung pintura nun kasi sealer pa lang siya. Para pag primer ko, pantay-pantay na siya sa texture. Para pag semi-gloss, pantay-pantay na. Pero di natin maiiwasan yung ano, yung masugatan ng ibang tao to. Kasi pag narumihan, lalo na pag ganito, yan, di naman natin maiiwasan yan. <clears throat> Normal lang. Kaya diskarte pa rin. Kung sakaling may ano na, may semi-gloss na, ginagawa ko, tinetexture ko na lang ng maayos yung ano, pagpa-primer ko. Para magpantay siya. Kasi yung iba ang nangyayari nun, makinis, may texture, makinis, may texture. Dahil yun sa spot ng ano, hindi sa spot sa baga, yung spot ng masilya. Halimbawa, spot dito, spot dito, spot dito, ang daming spot. Ang nangyayari nun, may texture tapos makinis. Tangina, uulan na, uuwi na ako, wala ulan pa.
Buti suot ko yung ano, may dala akong kapote. Ano yung suot ko? Ay na yan. Hindi ako nakapaglaban ng trabaho, pantrabaho eh. Para tuloy akong a-attend ng Christmas party. Okay na lang yan. Hindi ko naman pang trabaho to eh. <laughs> Wala akong damit, hindi ako nakapaglaba. Ito yung pinakamagandang parte sa lahat eh. Yung uwian. Pinakapaboritong parte ko to eh. <laughs> Uwian. <clears throat> Gumagabi na, no? Tapos uuwi na. Tapos na yung saya. Balik sa pamilya. Siyempre. Yun lang. Paalam. Amen. <laughs> Amen. Bye-bye.